May pusa nasa gitna ng kalsada. Di man lang pinapansin. Gilid ko muna to. Gilid ko muna. Ka nandyan. Ka. Nasa gitna ka eh. Mapipisat ka niyan eh. Magiging bahagi ka ng kalsada. As usual, tinanghali na naman, paakyat tayo ng Marilaque. Ang init talaga kapag gantong oras na umaakyat. Akyat talaga doon dapat mga 5 AM eh. Or alas 6 man. Para madama-dama yung lamig. Pag gantong oras, pag nandito ka sa baba, ang init. No right turn on red signal. Sige, Manong. Ipilit mo, Manong. Paglaban mo. Sige, Manong.
Huh?
Wala pa nga eh. Excited naman yun si Kuya. Very, very excited. Sabi nung gas, ano kanina oh, nung naggagas na babae, yung pump nila, nagloloko daw. Parang mga lalaki daw. Kapag nakapasok na sa kapa daw nagloloko. Patay tayo dyan, damay-damay na naman.
No! No!
Nagpagas lang eh. Ayusin yung pump nyo. Pati pump, lalaki may kasalanan eh.
Tuloy po ang kaso.
Kulit talaga ng mga ano, nauso na yung ganyan oh. Maglagay kaya ako ng ganyan. <laughs> Uy, gaganda oh, mga Tylok oh. Oh, Tylok. Tylok tuloy talaga. Tayo. Ba't lagi na lang dito sa side na to may ano, sama-sama tayo. At walang mag-iiwanan. Last week din meron din ditong ganyan.
2,000 years later.
Sama-sama tayo at wala mag-iwanan. Oh! Ito! Oh! Oh no! Mga oh no riders. Yan oh, nagbabadya na naman yung mauulap na yan oh. <laughs> Ah, mamaya yari na naman. Kapote Gamings. Ang alog nung ano niya. Nung top box niya, yung sa bracket yan eh. Hindi dapat ganyan yung bracket niya eh. Pag nalaglag pa yan. Tapos dito pa siya dumadaan sa malubak oh. Dapat dyan DC Monorack. Yeah!
<laughs> Yeah, boy.
<laughs> Baka naman, DC Monorack. Let's go. Portal views.
So weird.
Uy, grabe. <clears throat> Oh no. Nangyari. <clears throat> Ala. Grabe, oh, ito yun oh, yung mabilis oh.
Naku po. <laughs> Gago! <laughs> Teka na sila. <laughs> Naku po, magiging aspalto kayo niyan. Aspalto gang. Tanan!
Bruh. Huh? What? What the fuck?
Siyempre, kapag nandito sa Marilaque, marami activity pwedeng gawin. Pero ang pinakagusto namin ay ang food trip. Kaya samahan nyo kami. Let's go!
A few inches later.
Sino unang dadaos dos? <laughs> Sino unang dadaos dos? Basa-basa girls.
Ay na, busina ko, di na gumana.
Oh, ano?
Putang ina, busina. Na, siguro nabuga nung pressure ng car wash.
Ah, oo.
Oh, tinan mo.
Di ba, ano yan? Hi guys, nandito kami ngayon sa guys. Titikman namin lahat ng putahe dito sa Padayon. Pero isang ano lang kami, pre-taste lang.
Dito mo iharap sa akin.
Ayun na ba? Ayun pala eh. Oh, game, game. May host pala tayo.
Mamaya, mamaya na lang. Mamaya pag nandun na tayo sa loob.
Ayan. Kaso di naman makasat, ang dami tao. <laughs> Pati yung mga taga-syudad, <laughs> umakyat ng bundok. <laughs> Ang ingay. <laughs> Isa-isa. Pasok kayo sa bahay. Yun oh. Ngayon ko lang nakita, marami palang bundok dito. Sa mga pupunta rito, ito yung menu. Post nyo na lang, tapos pwede nyo pa-deliver sa Grab hanggang Cebu.
Mga pizza pie. Mga pizza pie.
Ah, sir, walang ano? Walang master eh. Walang danggit. Ano meron? Wala, nasa dagat pa. Hulihin pa lang daw eh.
Napakatipid. <laughs> Pinakamaganda. Ayan, kitang-kita natin ngayon na ang isang van ay nahihirapan sa pag-akyat sa matarik na kurbada dito sa Padayon. Tingnan natin kung siya ay makakalusot. Ayan, sobrang dumudulas ang gulong niya sa likod. Ito na ang exciting part, ang mabatong daanan. Dudulas kaya siya o makakaangat sa pinakatuktok? Abangan natin yan dito lamang sa... Saan nga ba to? Basta dito yan. Tingnan nga natin kung totoo yung nasa picture sa totoong buhay.
Ah, nakababa nga tayo.
Order. So sold out din na lahat oh.
Dalawa nito. Dalawa nito.
Orderin na lahat.
Huwag mo ubusin, master, ha?
Ayan.
Yung ano lang.
Ha?
Huwag mo ubusin.
Nasaan ang may ibang page pa.
Oo. Magtira.
Magtira.
Anything else po? Ah, yun lang, yun lang.
Magtira ka na para sa amin.
138.
Kulang na to. Kulang pang bayad namin eh. No.
Hindi, kapag hindi ka pareho sa ano, sa picture sa totoong buhay.
Oh, ganun pala yun.
Ito na, bayad na tayo mga master.
May discount.
Pagbayad na tayo.
Yung mga in-order namin, oh. Apat na ketchup, toyo, kalamansi lang. Tapos isang tapsilog, hati-hati na kami dyan.
Titipid kami.
<laughs> Oo.
Tipid.
Sa isang subo, isa-isang ikot lang kami ng kutsara pag ganun.
Wala eh. Isa lang may pera sa amin dito eh.
Oo.
Kaya itong gawin namin ngayon.
Na nagpaawa kami doon, tingnan namin kung
Si Doldo lang may pira ito. $60.
bibigyan kami ng tapa doon.
$50.
Guys, naawa sa amin.
Umakit ang views kaso nga lang walang earnings.
Binigyan kami ng tapsi, oh. Binigyan.
Hindi mo nga makikita kasi.
Oh, awa sa atin, binigyan tayong tapsi. Grabe. Pero maghuhugas kami ng pinggan pagka. Sold, busog. Pagka talagang may presyo, nakakabusog. Saan natin ito? Ito. Wow. Sarap. Kape-kape lang, guys. Yes. Wow.
Naputulan ng kadena.
Wala na kadena.
Wala na. Finish na.
Siyempre, kapag nandito ka sa Marilaque, hindi pwedeng hindi mo ito mapapanood. Lalo na tuwing linggo. Nako, ito ang iyong mga abangan. Panoorin niyong mabuti. Let's go!
Napakalupit, solid, grabe, ang lupit bumangking, kurbada, sapak.
Lupit dito.
Ayun na, si Moy Moy. Ito po ang pinakamalupit. Moy Idol po.